あの、今、上の通る。
ない。
ないか。
いや、なくならないはずで。
じゃあちょっとやるべ。はい。
消しなさい、火を。
ほら、戻ってきた。
あ、来た。
だからあれ
来た。あ、松田さんなんかだ。
と、
花持って、あら花持ってる。
花持ってきて。
いいかね。位牌もあれだから。
そう、位牌は持った。
こう、お位牌。あとは位牌と、これだけ。
位牌と、そう。お花と、
お花、果物もあるね。
花あるし。
あいら、お花も持ってるよ。
すぐね。
うん、誰のところ行く？
レッカーが入ってる。どこからレッカーが来たんだろう。
So ngayon namin uh, gagawin yung pag uh, ano ni tatay guys, kasi ito yung binigay na schedule sa amin, yung bali uh, last na padasal namin sa kanya. 閉める？
うん、
いいよ。Dito na kami guys. Ito yung maliit na temple na malapit sa amin.
おはようございます。おはようございます。
Iyo, ay. Oo, 気をつけて。Alcohol. はい、ございます。いいよ。 <laughs> あ、おはようございます。あ、すいません。え、
ガチで。
おはようございます。ございます。これ。 <laughs> あ、どうした？どうしたな？So, ito yung temple na maliit na malapit din dito sa amin guys. So, ngay- ngayon yung schedule namin uh, para sa death anniversary ni tatay. So, napaaga lang ng konti ng ilang araw. So, ayan, naghahanda na yung parang pari nila. So, para magpa, uh, para masimulan na rin.
薬無独立無所得公大沙大般若アラミタコシムケゲムケゲトムウククオンリ一切天無即行涅槃三世小仏へ般若波羅蜜多高徳。
気をつけてね、あら。転ぼしないで。気をつけろ。うん。
何これ？
花で花
何これ？
花花は
花で
あとこれ何？
お線香のとこ。え、怖い。
昨日、昨日のこと。
<laughs> にゃにゃ。猫。 <laughs> じいじかな。 <laughs> じいじ。 <laughs> So ngayon guys, pupunta na kami ng sementeryo para mag-alay and kunting dasal. Di kasama namin yung ubosang, yung parang pari nila. So yung last na uh, punta rin ng mga kapatid niya. So yan, ito na yung last na bibisitahin namin siya. Pero ako naman lagi ko namang pinupuntahan kasi nga chinecheck ko yung bulaklak. Kasi naglalagay kami ng bulaklak palagi and tinitingnan namin yung uh, kung meron siyang water sa flower vase kasi nangangamoy po kasi pag hindi nalalagyan agad ng water.
仲が悪いんか、位牌は。
これは
面白くだ。
うん。
あと、あ、じゃあろうそく持ってきたから、この角で。
寒いあら。
下は一日義。酒菩提妙相構造は新時代地球水源起用のためにマカハンニャハラミタ信用。
うん。
安自在菩薩用心般若ハラミタ自証言語雲海空洞一切空薬者利子。
こうやってあら。多分。
空意空空空意式式即税空空即税式重創業式薬無
こうやって。
ママ一つ消
尿税者利子税
で、こうやって、
えた。
情報空総空小空滅風空空上風増風減税航空中無式無常創業式無限に美でし。
こう、全部こうやって。じゃあこうやる。こうやる。やって。こう。
えっと、炎が意外に強いんですね。はいはい。無形下公無空不音理最天皇無即行内判断税小仏へ。
じゃあ、あいら。
般若ハラミタ更新法徳アノクタラ山脈三宝大高知般若ハラミタ税大臨州税大名州税無常州税無東上州の上一切空心工事と赤般若心経舎利来公開東和が到来公開東和が到来薬都合大空合。
火も左も。
あいらあげて。あいらみんなあげてね。はい。
うん。
あいら。気をつけてね。
また稽稽古場にいつも作ってもらって。
うん。みんなにあげ、こうあげて。どうぞって。
じゃあ、アイラも取って。うん。
一つ置いてあげてください。右に入んないんで、ちょっと左のお墓の方に入って、ちょっと空いてるところがあって、古い当番入れってあるから、あ、順番的には、このお瀬書き。
少し入れて。
面会の当番と、この前の手書きの当番と、
少し、少しだけよ。
うん、そうですね。
少、横でね。
お、お瀬書きのはもう古いのはいい。
そうそうそう。ともうちょっと。
たら、うん。
ジージバイバイ。また来るね。
積水とね、あとね、違うな。もうに、さんねんで商品化になると思う。
うん。ああ。
なんつったっけな、名前は。このうちの一社が積水化。
Wow.
それが名前うちがねと今、下がってて安い。
同じでな。同じ。うん。
うん。
ジジ
おいしい。
ええ
死んでる時なんかこれ食べたね。
にせんちょっと、にせん何十円。
うん。
えだからにせんまんだと。
ここ。
何、そんなにパソコンとかあれがしてて、今日はどこだ、なんだって。
もう帰るよ、みんな。
あ、恵子ばちゃんに団子ありがとうって言ってもらえれば。
ありがとうって言って。団子作ってる。
いつもいつも。
バイバイでみんな。ありがとうございます。Natapos na yung ano, ah, yung anniversary ni tatay. So, umuwi na rin yung mga bisita. So, ano lang naman, family lang naman. So, konti lang din. So, ayan, at least, um, kahit may ah, natitira pang ano dito guys, yung kirot sa puso dahil ah, kaya ako naging O A na parang ako yung laging apektado na nawala si tatay. Kasi, um, for fifteen years kasi kasama ko si tatay guys, kaya napaka, ah, napakalungkot. Mm, kasi lagi ko siyang kasama, araw-araw kami nag-uusap. So, nakakamiss, nakakamiss talaga guys, as in. So, thankful na nasa mabuti na siyang kalagayan ngayon. Yeah.
So, ito na guys. Ayan. So, ito yung hinanda ko kahapon. Prutas, then flower. Yung may, may tanim kaming flower dyan. Tapos namulaklak kaya kinuha ko na rin. So, ayan. So, tahimik na ngayon si tatay kasi uh, magkasama na talaga sila ni nanay, yung asawa niya kasi naunang nawala. So, ayan guys. Bye guys. Guys, welcome back again sa aking YouTube channel. So guys, um, uh, nawala si tatay ano, November twenty-three, two thousand twenty-two. So actually, November twenty-three pa yung one year date, date anniversary. And yung reservation kasi namin sa temple, dito malapit lang din sa amin is ano kasi naka-schedule. Bawal po kasing lumagpas guys. So uh, kailangan tinapat, natapat talaga sa Sunday kasi since nga may mga trabaho kami. So Sabado yung uh, Sunday. Today is ano, November nineteen yung schedule niya. So twenty-three talaga siya magwa one year kasi twenty-three po siya nawala. Binigay sa amin schedule is November nineteen kasi. So yun, um, since nga may mga trabaho kami, and then bawal din lumagpas. So pagkadating ng twenty-three, siguro kami lang ni Ira pupunta ng ano, um, sa libingan para mag ano, osengko. Medyo tanggap-tanggap na rin. So medyo may kirap pa rin na ano kasi since ano nga, uh, for thirteen or fifteen years ata kami magkasama ni Tatay simula nung nandito ako. So lagi kaming kasama kasi si, wala naman akong license. Uh, siya lagi yung kasama ko mag-drive hanggang may mga check-up nung buntis ako. And then yung mga may trabaho ako na wala akong kasi wala akong car. So siya ang naghahatid. So minsan namamalengke siya palagi and may trabaho kami. Siya yung laging kasama ko. Kaya laging hindi man O A kasi father-in-law ko lang naman siya. Pero masakit kasi uh, napalapit na yung loob ko. Siyempre, biyanan mo, uh, mabait din kasi siya guys, matulungin. So, nakakamiss. Nakakamiss. Salamat tatay sa lahat. Ah.
お願いいたします。
はい。
こちらでおかけになってお待ちくださいませ。
あ、はい、はい。
どうぞこの線に合わせましてお近くでお見送りをお願いいたします。
Yeah. Hi guys, good morning and welcome ulit sa aking ano, magandang araw sa inyo guys. So ngayon, ngayong araw talaga guys is yung araw ng nawala si tatay. So November twenty-three and ngayon is November twenty-three, two thousand twenty-three. So one year na si tatay na nawala po. So ngayon, since uh, red calendar dito sa Japan, wala akong pasok, wala rin pasok si Ira. Pero yung asawa ko may pasok sila. Ako lang kasi nga si Ira is ano, wala silang pasok, mga estudyante dito sa Japan. So wala rin akong pasok. So ngayon pupunta kami ng cemetery kasi check din namin yung uh, hal, uh, bulaklak, yung flower basin kung meron pang um, meron pang tubig yung flower vase. So ngayon pupunta kami ngayon doon and mag-alay din kami ng osenko. Ira, ikuyo. Hey, kimas. Kuya, punta na kami guys. Ay, may sasakyan na. Hmm. May trabaho kasi yung asawa ko guys. Kaya kami lang ni Ira muna ngayon pupunta ng sementeryo.
Mada genki? Ah. Ayan yung last punta namin dito is November nineteen guys. Ayan o. Maganda po yung ano. Kasi malamig na kasi ngayon guys. Kaya hindi siya ano agad, nasisira agad yung bulaklak. Eh, hinihanda na ni Aira kasi siya ang maglagay ng water. Ay, wala na talang water. Ah, wala na.
なんで水がママ、水がなくなった。
Nani mo na hindi. Mizu. So, nani mo na eh.
ママ、ち ょうどいい。
Wala, maganda pa siya guys kasi lang wala na talaga siyang tubig. So, kailangan naming lalagyan ng tubig. Yan, si Aira maglalagay ng tubig. So, yung tubig dito guys is para, para talaga to sa lahat.
犬か。
So, irite, soko. Irite. Hai. Muttette. Dekiru? Kiyotsukete ne. So, nineteen, twenty-one, two, three. So, four days talaga siya wala ng tubig. Hindi kasi ako nakapunta dito. So, sinadya namin, hindi ako pumunta kahapon kasi nga pupunta kami ngayon. Ngayon kasi yung ano niya guys, yung araw na nawala si tatay. So, ito yung osengko nila guys. Yung parang ang amoy niya is parang katol. Katol sa atin. Tapos bawal po siyang hipan guys. So pag ma maano siya, yung apoy niya is ano, gaganon mo lang para mamatay. Pag sobra yung ano siya, yung apoy niya. Yo. Hai, ay saki ni. Dari dari. Sono mama.
何？
Mm.
So ngayon guys, naka-alay na kami ng ano, then nilagyan na namin ng water yung flower vase niya kasi nga wala na talagang water. So ayan, babalikan ko siya next week or Saturday, depende sa ano, kung hindi ako busy. Pero once a week talaga nagpupunta talaga ako dito guys. So alis muna kami tatay. Bye-bye. Hi guys, so nandito na kami sa bahay. So ayan, galing kami sa sementeryo nga, kami ni Aira. So ayun, um, so parang after one year guys, um, magaan na yung pakiramdam ko. Um, wala na yung una talaga guys, alam nyo, uh, nung nawala si tatay ng mga ilang araw lang naman nung bago siya nawala talaga. Hindi ako mapalagay, nasa labas lang ako guys. Ayaw, hindi ko kayang pumasok sa bahay talaga nung time na yun. So pagkaalis ni Ira, alis din ako. So ngayon, uh, medyo okay na. So free na rin kaming mag-greet ng happy birthday, Merry Christmas. Kasi nung nawala siya, bawal po kaming magbanggit. Kaya nung naka last Christmas, so meron ang merong nag-ano sa akin. So sabi ko next year ko na lang, uh, mag, uh, next year na lang ako mag-response ng same to you, Merry Christmas din. So bawal sa kanila guys. So nakisabay na lang din ako sa sa ano kasi yun nga, uh, bilang pagrespeto sa kanilang kultura. So tradisyon din nila, nakaraan din. Bawal din kami magkampa, yung may party-party, so bawal, bawal. Ang daming bawal. And then baw- pinakabawal talaga is mag-join ng mga festival. And yun na nga, hap, uh, Happy New Year, yung mga ganon, yung mga bawal siya babanggitin. And then, and yung temple na bawal kami pumasok pag merong nawala sa isa sa pamilya mo. So, one year po yun. So, yung mga gala-gala, okay lang po yun. Uh, like, kasi nagpaalam din kung okay lang mag-camping. So, yun, okay naman siya. Basta wag lang daw yung mga mag-join ng mga festival na wala pa pong one year and mag-greet ng happy and Merry Christmas, happy birthday. So, yung cheers, magtagay kayo, ganon. And then, number one po ang temple. So, bawal po daw, sabi nila. So, nirespeto lang din po namin yon. And so, by the way, thank you. Thank you sa mga uh, nagsuporta, lalong-lalo na sa aking family and sa aking SopiaXD X D members and Sophia team and Y T friends also. And thank you sa suporta ninyo guys, sa mga uh, naka-advise sa akin na um, mawawala din yung kirot. Ayun. And salamat sa lahat guys na um, nandyan po kayo, and maraming salamat sa nakasubaybay ng aking journey dito sa YouTube. So, sinishare ko lang din po yung kahit kunting um, na hindi alam ng mga ibang Pilipina. So, at least naka-experience po ako ng ganito, ganito pala ang Yung, yung kultura nila. So, ayun. So, marami akong, unti-unti ako maraming natutunan na. So, kaya ako nagvi-video guys para, para po din ma-share ko sa lahat na ganito pala yung gagawin kasi eh, wala rin kaming alam nung time na yun kasi nga yung asawa ko wala naman din siyang alam din. So, parang um, mano-mano yung ano namin. Tapos nag-search kami sa Google anong gagawin, yun. One year natapos na rin. So, arigatou gozaimashita. Maraming maraming salamat guys sa inyong support. Ah. one hundred percent po. Thank you so, so much. So, go-go lang ang buhay. Patuloy lang ang buhay. So, ingat-ingat po tayong lahat na hindi po tayo magkakasakit. And kahit saan man tayo magpunta, uh, magdasal lang po lagi tayo. And good luck na lang sa atin. <laughs> So, by the way, maraming maraming salamat guys. And God bless us all guys. Bye!